Habang ini-interview ko nga ang pamilya ni Tatay Rolando dahil magbibigay nga kami ng konting tulong, may dalawang matandang mag-asawa na kung po pwede daw ay interviewin ko din sila para daw mabigyan din sila ng konting tulong.
Po kayong nakatira?
Bali lima kami.
Asan po sila?
Patuloy-tuloy lang naghahanap buhay rin sila.
Papasok nga po sa loob.
Ah, pwede po. Ano, sa loob, doon po sa loob pa namin, sibilang po ng konti. Eh. Bagay, pwede na rin dito.
Ano po yung nandun sa kabila?
Eh, kwarto rin ho namin.
Asan po ang daan?
Doon po sa kabila.
Ah, sa kabila naman. Ay.
Po, mahirap lang kami.
Marami pong mahirap talaga.
Oo.
Ito po yung pinakakusina nyo.
Opo.
Mm.
Yan ang lutuan namin.
Ano pong trabaho nyo, Tay?
Eh, yun nga, nakikitanim, nakikigapas-gapas.
So, dalawang kwarto po. Yung kabila po, tsaka ito.
Oo. Kaming mag-asawa riyan, yung pag dumating yung apo ko, yung binata diyan.
Eh, tay, ilan po naka natutulog dito sa kwarto na to?
Bali, dalawa lang ho dyan, tatlo, pati apo ko.
Dalawa sila. Asan po sila?
Ay, nag-aaral po.
Ah. So, ayan ang bahay nila. Nag-aaral po sila?
Opo.
Sino po, ilan po ang nagtatrabaho?
Eh, yung pong ina lang nito, saka yung ama niya, nagpo-construction.
So, apo nyo na po yan. Apo nyo na po sa sa tuhod.
Apo ko po sa tuhod.
Mm. Ayan.
Ganun po talaga, marami po nabubuhay.
Ayan.
Mhm.
Kanya kami naghihingi. Yung nanay at tatay niya siya ang
Sila po ang nagtatrabaho.
Opo.
Tapos kayo po ang nag-aalaga.
Opo kami taga-alaga.
Mm. Mm. Gaano po kahirap ang buhay niyo, Nay?
Eh, mm, kakain, kung <laughs> merong kakainin, ganun.
Hirap ng buhay namin.
Mm. Ano pong madalas yung kinakain?
Kanin, konting gulay,
Kanin lang, ganun.
Masarap po ang gulay, eh, no?
mm, mga dahon ng marunggay,
Ano po ginagatas niya?
eh, bi- brand air po,
Bear brand lang ho.
Mm, Junior Plus.
Mm. Ilan taon na po siya?
Magdadalawa na po sa December.
Mm.
Mm.
Masarap ba yung gatas mo?
Diyan na siya nabuhay eh.
Masarap yung gatas mo?
Ah, nibilan ng inang naghahanap buhay.
Mm. Asan po yung nanay niya?
Nagtatrabaho sa Gandos doon sa Rizal.
Ah, Gandos? Sa ano po ang trabaho?
Oo. Sa restaurant, taga-urong siya.
Ah.
Okay lang na kumikita nga.
Mm. Mm, okay po.
Okay, sige tay. Um, ipopost ko po tong video na to ha.
Opo.
Okay lang po.
Oh.
Ipopost ko po tong video. Okay lang po.
Opo.
Sige po. Kung ano man po, um, makabalik po kami. Pero hindi ko po maano kung kailan.
Kasi marami pa rin naka ano.
Opo. Pero babalik po ako.
Opo. Maraming salamat.
Anong gusto mong sabihin sa mga followers ko, sa mga viewers natin para matulungan kayo? Hanay, anong gusto mong sabihin?
Hmm, Sige. Pag-interview ka. Sige.
Tutulong po kami at mahirap po ang buhay namin.
Mm.
At hindi na po kami makatrabaho.
Mm. Ilan taon na ka? Ikal ilan taon ka na, Nay?
59.
Ay, 69 na. Ikaw, ta, ilan taon ka na?
64 ko na po.
Mm, mga senior na. Meron po kayo nakukuha every month
Ala po.
Wala.
sa senior citizen?
Sa siya lang po nagkuka ng pensyon.
Ay, anim na buwan bago magkuhan, ganun. Mag,
Tatlong buwan, anim na buwan, gano'n.
tatlong buwan, ganun.
Matagal bago kami maka...
Mm. Mm, sige po. O sige po, Nay, at ano, balik na lang po kami kung kailan po ang magiging schedule namin.
Opo.
Ano po?
Opo.
Sige po.
Sige po.
Thank you po.
Salamat.
Bye-bye po.